Ngayong Setyembre sixteen, personal na dumalo si Vice President Sara Duterte sa budget hearing ng Kamara para sa Office of the Vice President, O V P. Isang malinaw na pagpapakita ng kanyang tapang at kahandaang humarap sa kahit sinong kritiko. Sa kabila ng mga akusasyon at kontrobersya, pinili ni V P Sara na maging present at personal na magpaliwanag, isang bagay na bihirang gawin ng mga politikong sanay na magtago sa likod ng kanilang mga spokesperson. Tandaan natin na noong Setyembre twelve pa sana nakatakda ang deliberasyon. Ngunit ipinagpaliban ito dahil daw hindi undersecretary ang dumalo para sa O V P, kundi assistant secretary lamang. Ngunit ang tanong ng marami, kung mismong si V P Sara na ang handang dumalo, bakit pa ito ipinagpaliban? Hindi ba't mas mainam na ang pinakamataas na opisyal mismo ng O V P ang haharap sa kanila? Makikita rito ang double standard ng Kamara. Kapag hindi dumalo si V P Sara, pinupuna. Kapag dumalo naman, ipagpapaliban pa ang usapan. Ito ay malinaw na taktika ng mga kalaban ng administrasyon na patuloy na gustong pahinain ang kredibilidad ni Duterte. Kung ihahambing, noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi siya nag-atubili na direktang harapin ang mga isyu kahit gaano pa kainit ang usapan. Ito ang estilo ng Dutertes, walang takot, walang palusot, laging handang manindigan para sa bayan. Samantala, ang Kamara, sa pamumuno ni Speaker Martin Romualdez, ay tila mas abala sa politikal na manobra kaysa seryosong pagtalakay ng budget. Ang postponement ay malinaw na hindi para sa tradisyon, kundi para makahanap ng mas maraming butas laban kay V P Sara. Ngunit malinaw ang mensahe ni V P Sara sa kanyang presensya. Hindi siya matatakot, hindi siya tatakas, at lalong hindi siya magpapatinag sa mga orchestrated na drama ng mga nasa Kamara. Sa huli, habang ang iba ay puro salita at palusot, si V P Sara ay pinapakita na ang tunay na serbisyo ay pagiging handa na humarap, magpaliwanag at ipagtanggol ang mandato ng taong bayan.